Agad na ipinadala kagabi ng Kamara sa Senado ang kopya ng Resolution of Both Houses Number seven at pagbawi sa prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na nag-ooperate sa Sonshine Media Network International o S M N I. Ito ay matapos mapagtibay sa third and final reading kagabi ang dalawang panukalang batas kasabay ng huling araw ng sesyon para sa Holy Week break. Kagabi, pinagtibay ng Kamara sa third and final reading ang Resolution of Both Houses Number seven. Sa botong two hundred eighty-nine ng pabor, seven ang tutol at dalawa ang nag-abstain, pinagtibay na ng Kamara ang amyenda sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ang pagpasa sa R B H seven ay mensahe sa foreign investors at international community na bukas na ang Pilipinas sa business and investments. Ang final approval ng R B H seven ay matapos ang plenary deliberations na tumagal ng dalawang linggo kasama ang pagtalakay sa Committee of the Whole. Samantala sa botong two hundred eighty-four ang pabor, apat ang tutol at apat ang nag-abstain, pinagtibay na sa third and final reading ang bill para bawiin ang prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na nag-ooperate sa Sonshine Media Network International o S M N I. Ang panukalang revocation ay nag-ugat sa iba't ibang violations kabilang ang umano'y pagpapakalat ng fake news, pagkakasangkot sa red tagging at paglabag sa iba pang probisyon ng prangkisa. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.